So karon guys, naa ta diri, nagpalit ta diri ice cream, nagpalit ta diri kanang mix kana siya. Kanang juice lang ba. Unya naa ta diri sakyanan naghuwat kay kanang ang usa ra man to'y minaog didto kay siya may nagpalit. Kay di man ta kahibaw mo istorya sa ilang lengguwahe ba. Unya da mao ni siyang akong gipalit, kanang ang mix ang kulay ani niya. Naa siya'y mangga, naa siya'y kanang strawberry ug naa siya kanang pomegranate. So tulo ni siya ka mix. Kay mao ni siya akong gusto ba, kanang sa ato ay scramble. Kanang scramble ba. Unya pwede pag diri mo sulod. Mo lingkod kay naa man sila lingkuranan, pero akong gikuan nga maghuwat lang ko diri. Lakyan. Diri na sa kauna na sa maabot sa balay. Kay ang pakay na mo diri. Magtura man sa kuan.
في فيديو فيديو في فيديو فيديو.
Ang pakay na mo diri kay moadto ra man mi sa kuan, sa store. Palit rag ice cream ba. Pero kini siya medyo lahi-lahi na siya sa balay kay mao man siya ang palitan permi kay lami-lami man ni siyang sabor diri. So kay nakahuman naman tagpalit, amo larga na tong pauli na sa balay. Habang atong inumon ang ato ang gipalit nga
شو بابا؟
Kuan.
طيبين؟ ها؟
Mao ni siyang daan diri, guys. Kaning daan nila diri, guys, wala ni nakaisuga. Kay tungod sa pagka-crisis ba. Kanang wala pa ni crisis, guys, kanang daan diri unta nila dili gid sa unta. Nang daan di dire nila ba kana ang hayag ni siya kaayo katong wala pay crisis. Kay diri ra ba ko sa una. Pero wala ko diri area ha.
Magos.
Na. Unya,
يلا eat your ice cream.
Nya karon kay makita kag hayag-hayag kini siyang mga shop, mga tindahan mo siya hayag-hayag.
ديت شو بابا عندك؟ في؟ اعطيني واحدة.
Kini siya solar ni siya o kining may suga nga ingon ani ba, solar ni siya, nag-connect sa solar. Kay dire dili man ingon nga kanang naa na gisay suga ba. Naa man siya suga sa gikan sa gobyerno pero tagduha lang na siya ka oras. Nya mapatay unya naa gani duha ka usa ka adlaw ka duha lang na siya nila pasigaon. Mao na siyang government gid ba nga musiga, pero diri kinahanglan gid nga naa sila generator. Mo ang daan dulong.
Sa katong wala pa nag-crisis, kaning suga gid ni pirmi diri sa siga gid ni siya. Di gid ni siya maingon nga dulom ba. Pero pag crisis atong mga 2020 na siguro, wala na. Mao ni siyang dili na gid hayag. Last bin ako didto na gid sa may bukid-bukid nga area kanang wala na kay mga tawo ba, mga balay. Ngit-ngit. Magamit gid kag suga nga sa imong sakyanan para makita nimo ang dalan ba. Kani siya solar na siya oh. Mga ingon ani nga suga. Ang hayag lang gud diri ang kanang kuan total ba kanang mga gasoline station. 24 hours man na sila.
اديني tissue please.
Ang mga shop. Mao ni siya ang hayag-hayag. So paingon na tas balay.
يلا ولا.
Now, pila ka minutos ang amo ang paingon sa balay, maabot siya nga 5 minutos siguro, mga 6 minutos maabot. Dito man may magpalitan og ice cream. Kay sa iban basta duol sarado naman sila. Kay dire mga shop dire kalabanan gid sarado alas 10. Alas 10 sarado na gini sila diri na ay tag alas 8 pod sarado, pero ang pinaka maximum gid diri nila nga bukas mga alas 10 gyud. Pero gamay na lang ang mabukas tag alas 10. Maihap na lang ba. Pero kana ang kalabanan gid nga sarado diri sa ilaha na ay alas 7, alas 8. Mao na siyang sarado gid diri pero kanang sarado na sila oh. Karon alas 10 na sarado. Ang dili diri sarado ang kanang pharmacy. Pharmacy 24 hours. Naay 24 hours na asay sarado nga tag alas 10 na pareha sa duol sa mua. Kinahanglan pa mo tawag ka sa ila kung na emergency ba, mamukaw ka didto. Diri kung na emergency moadto ka sa hospital, mao na sa dili sarado. Pero kanang mga pharmacy sarado na diri. Pero didto ka sa city, dili na sarado, 24 hours na sila didto. Na diri na maligya prutas ug gulay. 24 hours na ang ilang bukas. Pila na ni ka minuto, mag 6 minutes na. Pero wala pa naabot sa balay. Kini siya mao ni siyang dan nga amo ang kuan nga kung moadto mi sa city, mao ni siyang lakbayon namo paingon pauli og pa kuan paingon. Ang mga shop diri sa gilid sarado na ni sila.
Pati ang mga balay-balay nila ba, mga building nila, wala kayo mga suga-suga. Kay wala man gyud suga ba nga gikan sa gobyerno ba. Kinahanglan motor. Mao ni siya, oh. Mao na siya ang bukas nga 24 oras. Ang tawa ang paingon sa balay, mao na ni siya maa diri minteryo, guys. Ang ilang minteryo diri lain. Na diri oh. Mao ni siya ang minteryo diri, wa man pud kalibutan nga minteryo man diay ni diri. Diri maglakat-lakat mi sa una ba, magala-gala. Sus. Paglantaw nako sa minteryo man diay ni sa hadlukanon biya nako minteryo kung kalibutan nga duol naman diay diri minteryo. Ang minteryo nila na sila sa duta. Di murag dili nimo mahibaw-an nga minteryo di ay ba kay kanang normal ra gyud siya kaayo. Mao na ni siya paingon sa balay. 7 minutes. Mao na ni siya. Mao na ni siyang balay. Mapalit mig ice cream. Maabot og 7 minutes. Ano siya hagdanan. So karon manaog ta. Gikan mi sa iyang mama. Nagduaw mi ba? Shh. It's okay. Natagak. Yala no, come out.